Alright, so ayan na mga kamukil, no? Umpisa na yung paghalo. Yan, halo yan, papunta dun. No, sampung sako yung unang bagsak. Medyo pigado pa yung twenty sacks, no? So dapat makarating kami dito bukas. Ito, makukuha to. Kasi may flooring pa to papunta dito sa gate. So para kasi yung isang bagsakan na twenty sacks. Yan. Oh, so subok ko na to mga kamukil. Lahat ng mga project ko, ganito lahat yung mga ginagawa ko. Alright. Alright mga kamukil. Ayan na. Umpisa na yung pag-flooring namin dito. So napapansin nyo yung kapal ng ano namin mga kamukil, nasa three inches, no. So malamang ang comment dito walang bakal, mabibiyak lang yan, no. So depende na yan sa ano. Basta sa akin mga kamukil, lahat po ng ginagawa kong bahay, wala pong bakal yan, no. Basta hindi lang tayo bababa sa three inches, hindi nakakumpak masyado yung ating lupa. And then, uh, gaya na sabi ko, wag muna natin tirahin kaagad ng pagpo-flooring, no. Uh, kung ngayon yung kinukumpak, kinabukasan, mag-flooring kaagad. So mali po yun. Uh, hintayin muna natin mga fourteen days, pinakamataas. Ito sixteen days na ito mga kamukil bago namin flooringan mula nung kinumpak namin. Kasi uh, nag-ano tayo dito, ino-observe pa natin kung bababa ba yung lupa o hindi, no. So sa umpisa, uh, talagang lutang na lutang to sa tubig. Tapos kumpak, basa na naman, kumpak. So ngayon, binabasa na lang natin yung uh, itinapal natin ng konti na mga graba, no? Yung purpose natin kung bakit natin ibinabasa, kasi itong buhangin o graba mga kamukil, kapag hindi ito natatamaan ng tubig, so naka ano pa yan, naka medyo may mga ampaw pa dun sa ilalim ng mga part na uh, pwedeng maaaring simula ng pag-crack ng ating flooring. So kailangan natin siyang basain para pag mapasukan siya ng tubig, ibig sabihin lulubog siya at kukompress yung mga bagong tinapal o tinambak natin na mga uh, graba at buhangin. So yun po yung hinabol natin na kung saan yung mga malalalim na parte, makukompress pa yun kaya binasa natin ng tubig. So ngayon mga kamukil, yung susunod kong gagawin dahil nabasa na ito ng tubig, gaya na sabi ko, maglagay tayo ng anti-termites dito, anti-anay. Sindi natin itong mga ilaw para maliwanag. Yan. So mapapansin nyo, madilim na mga kamukil, oh. Kung walang ilaw yan, hindi, hindi natin makikita yung trabaho natin. Okay, so ito yung gamit natin mga kamukil. So bago, uh, pag maglagay na tayo nito mga kamukil, unang-una dito sa kahoy, pinahida natin to, ibirnas natin. Nakaapat na patong tayo dito. And then ito natitira mga kamukil, ito yung sinasabi ko na ibubuhos natin dyan sa pinakababa ng door jamb natin na kung saan dyan magpipenetrate o dyan dadaan yung anay kung wala tayong ihaharang dyan na anti-termite. So gaya nito mga kamukil, kuha lang tayo. So bago nyo lagyan mga kamukil, basahin nyo muna ng tubig. Baka lalagyan yung una, tapos babasahin nyo ng tubig, so useless lang din. Mawawala lang din yung bisa nitong ating anti-termites. O, kailangan nakabasa, nakabasa na siya ng tubig. O, lagay tayo ng sa takip mga kamukil. Yan, isang takip dito. Basahin natin to. Yan. Yan. Tapos isang takip din dito sa Yan. Ah, kabila. Okay. Yan. So, dito, kalat natin. Okay. Good na po yan mga kamungkil. And then dito sa kabilang hamba na naman, sa kabilang pintuan. Yan. So, bubod lang natin dito. At least sa lupa pa lang, maaamoy na ng anay na hindi siya pwedeng umakyat dyan kasi may nakaharang na. Bawal sa kanila, kumbaga allergy sila nito mga kamungkil. Yan. Kumbaga sa tao pa, uh, may L T O, no? Kung sa driver may L T O sa unahan, kaya kailangan nilang maghinto. Oh, ayan. Ayan. Okay. Okay, box na po yan. Tag-iisang takip nitong ating Solignum anti-termites. So yan, patuloy yung mga kasama natin sa paghakot ng halo. So dito, dito sa, ito na yung hinalo namin mga kamlo. Mula dyan, lawak ng hahaluan namin. So ayan. Okay. Alright, dito na banda, madilim na siya. Sindi natin yung mga ilaw. Okay, dito rin. So maganda na talaga yung pagkatrabaho sa kumpleto na. Ayan, ilaw, maliwanag na. Okay. seventeen, no? Patuloy pa rin yung aming pagbubuhos mga kamungkil kasi inabutan kami ng malakas na ulan. Right? So pinasindi ko na mga kamungkil lahat ng ilaw, no? So maliwanag siya. Yan. So dito sa kusina mga kamungkil, bigla ano, yung pag ano namin ng ilaw, pagpagana. Kasi umabot kami dito sa pagbuhos. Daming nabu na masa, nahalo namin mga kamungkil, no? So ayan na yung ilaw natin, bali apat na, apat na pin lights. So ayan na, maliwanag na siya. So yung pagpo-flooring natin, kita talaga na. So natapos na yung dalawang kwarto, pumunta kami dito sa kusina. Paatras, no, bukas papunta dun. Tapos bukas na naman ng umaga, ah, dito na naman, no, itong hallway na to, papuntang room three. Yan. So dun, ah, sasalubungin ko si Master Buit bukas dito ako. Papunta dito, yan sa kwarto na to. And then palabas dun. So dito kami magsasalubong ni Master Buit bukas. Dito. Yan. Dito kami magsasalubong. Okay, sa kwarto. Tingnan natin. Ayan. Natapos na siya. So, ano ba yung sikreto mga kamukil sa pag-flooring, no? Yan. Ito, na-flooringan na siya. So, hindi ko na yan pababalikan mga kamukil, no? Tama na po yan. So, ang sikreto kasi sa pag-flooring mga kamukil, kung gusto nyo ng matibay, uh, yan kasi mga kamukil, umpisa na na, pa, uh, titigas na yung ating konkreto. Umpisa na siyang titigas sana. Ngayon, kung papasukin mo pa yan, aapakan mo pa yan mga kamukil, madidisturb nyo na yung Compress sana sa isang simento na ibibigay niya na sa, sa flooring, no? Ma-, madidisturb niya o madidistract niyo na yung compression na ibibigay niya, yung pagtigas niya. Kung papasukin pa natin yan, aapakan pa natin yan. So yung pinaka magandang diskarte, kapag yung mason natin, siya yung nakatuka sa pag ano, pali, uh, pagrudila ng flooring natin, kailangan magaling siya, no? Tansyado niya yung kamay niya, yung bigat ng kamay niya, na masusunod talaga niya tong uh, guide natin, itong mga tansi, no? Para is, isa lang yung uh, trabaho. So yan mga kamukil, uh, patigas na siya, papunta na siyang patigas. So kapag papasukin pa natin yan, aapakan pa natin yan, lalapagan natin ng plywood o kahoy para apakan natin, para ayusin, rudilahin ulit. So madidistract na natin yung compression ng konkreto. So hayaan na natin yan siya. So total ita-tiles naman natin to. Yan po yung uh, isa sa mga diskarte mga kamukil, no? Na kung bakit pagdating sa loob ng bahay, pag flooring is hindi na kami nagbabakal. So lagi kong sinasabi, una-una, tao lang yung aapak dito, hindi po sasakyan, no? Maliban lang sa mga aapakan ng sasakyan, so kailangan nating magbakal, matibay kasi mabigat yung sasakyan, may vibrate yun. So ito mga kamukil, tao lang siya. So kailangan, pinakaunang gawin, maayos yung pagkumpak, nakabasa siya ng tubig habang kinukumpak natin. And then, uh, pagkatapos ng compaction, hintayin natin ng mga fourteen days. So patuyuin natin yung basang uh, inabuno natin sa plinuringan natin, ha? O tinambak natin ng mga lupa dito sa, uh, sa ating project. So yun po yung uh, gagawin. And then pangalawa, ah, pangatlo, pag nag-flooring na tayo, katulad na sinasabi ko, ito, uh, umpisa na itong patigas na siya. Simula na siyang magbibigay ng tigas sana. Kung i-distract pa natin yan, didisturbuhin pa natin yan, aapakan pa natin yan. So yung uh, pagpapatigas niya sana is madidistract na. Right?